Yun lang kasi yung inaano ko, ma'am, kasi nung namatay yung asawa ko. Sinasabi ko nila lagi na sila po yung namatayan. Bakit hindi po ba ako namatayan ng asawa? Ma, ina ka, di ba? O, ba't hinahayaan mo yung mga anak mo na ganunin nila ako, insulto nila ako. Kasi bobo daw ako. Tanga ako. Hindi ako dapat tawagin asawa kasi hindi kami kasal.
Bakit nyo kinuha yung mga gamit doon sa bahay na hindi naman kayo may-ari?
Yung mga gamit ng Marlo yan sa anak ko.
Co-ownership tawag dyan. Kayo, nanay, wala kayong share dyan. So, yung ginawa niyong pagkuha niyan, maling-mali yan. May kaso kayo dyan.
Yung Melanie po, tsaka yung asawa ko, sila pong dalawa yung nadisgrasya po. Yung asawa ko po yung namatay. Tapos yung nakadisgrasya po sa kanila, binayaran sila ng 500K. Nagalit po kasi sila, sir, ba't daw po ako naghabol sa pera ng asawa ko? Eh, hindi naman daw po kami kasal. Sabi ko, karapatan ko yung hinahabol ko eh, sa anak ko po.
Ba't niyo pa sinaktan yung kapatid ko?
Iga, na nandyan nandun ka, hindi kung si
Hindi mo sinaktan, meron dito medical certificate. Kung ganyan yung attitude mo, na parang siga ka pa, sigurado sasampa kayo talaga ng kaso dyan.
Pasensya na, tuloy na.
O ba't parang siga ka pa? Parang napilitan ka. Parang ba't mo pa sinisisi dito?
Hindi naman po.
Ikaw na nga may kasalanan. Tulong po yung team ni Senator Idol Raffy Tulfo para makakamit kayo ng
Thank you po.
Maraming salamat po, sir.
hustisya dyan. Masampa natin ang kaso.
Matapos po nung nangyari pong yung live po sa programa po ni Idol Raffy, ano po yung naging communication po ninyo doon kay sa mga kapatid tsaka kay Nanay Lorna?
Bali, ma'am, yung isa niyang kapatid, yung si Melvin, nanghingi ng pasensya po. Pero yung iba po niyang kapatid, galit po sa amin, ba't daw pinatulpo po sila?
Ang biyanan niyo po si Nanay Lorna po.
Wala man po, hindi man po niya kami kinontak.
Ma'am, nung nangyari yung nagkaroon po ng sakitan po dito sa area po na to, ano pong napag-usapan po ninyo nung kapatid po ng mister ninyo at ni Ma'am Lorna, yung nanay?
Dito po kasi alas 12 ng madaling araw. Kasi po, ang pasok ko po talaga po madaling araw din po, alas 3. So, antok na ako, yung anak ko po, naantok na din, umiiyak kasi nga hindi makatulog sa ingay nila. So, kinatok ni ate ko po. Medyo malakas po talaga pagkakatok, ma'am, lalo na po yan, bakal, maingay po talaga, lalo na madaling araw. Sabi ng kapatid ko, ay, anong oras na? Alas 12 na, oh. Hindi lang kayo yung nakatira dito. Yung anak ko nga daw po hindi makatulog kasi nagugulat.
Ngayon, galit yung kapatid niya, yung Melanie po, sabi po na, anong pakialam mo, ganyan. Bastos ka, ganyan. Tapos noon, sabi ko sa kapatid ko, pasok ka nate kasi medyo umano na yung, parang uminit na yung ulo nila. Nagsitayuan na kasi po sila eh. Tapos noon, pinapasok ko ate ko, andito ako, dadala ko po yung anak ko. Ngayon, inarangan sila nung mama niya tsaka yung kapitbahay namin. Sinira po nila ang pinto. Sabi makipag-usap lang daw ngayon.
Oh!
Consider nga, alas 12 na ko.
Oh, bakit? Bastusan ba tayo? Bastusan ba tayo? Bastusan nga tayo!
Kaso nga po yung usap nila, sumisigaw na po. Kaya sabi, hinarangan ko kasi parang gusto na po talaga nilang sugudin yung kapatid ko. Sabi nila, bastos ka, ganyan. Pwede mo naman kaming sitayin ng may nahon lang. Sabi ko po, alam niyo ako nung oras na, yung anak ko di makatulog, ako madaling araw yung pasok ko. Alas 12 na, 2 hours na lang, papasok na naman po ako. Kaya noon, yun lang po naman. Sabi ko, ate, videohan mo. Kasi kung anong gawin nila, may ebidensya tayo. Ngayon, yun po, yung ginanon po siya ng kapatid ng asawa ko. Yun po, nasaktan yung kapatid ko po.
Yung nangyari po na yun na insidente, ano po yung naramdaman ninyo? Siyempre, nagluluksa pa kayo sa pagkawala po ng asawa po ninyo.
Yun nga po, ma'am. Bali, mga 8 po ng gabi, ganyan. Nakahiga na po kami dyan. Naririnig ko po yung tawanan nila, ganyan. Sorry po. Parang naano lang ako na kaya na nilang magsaya habang 40 days kabukasan ng asawa ko. Tapos yun, sabi ko sa kapatid ko, ate no, buti pa sila, ganyan. Kaya na nilang magsaya habang ako, halos pinipilit ko na lang araw-araw na gumising para sa anak ko. Ngayon, nakikinig lang po ako, sabi po. Paliwanag po nila kaya daw po sila nagsayahan kasi daw po pumunta yung kapatid niyang babae. Sabi nabihan ko naman po sila, okay lang naman po na kung nakapag-move on na kayo, ganyan. Pero sana inantay nila matapos yung 40 days. Yun lang naman po yung naano.
After po nang mangyari po yung kaguluhan po dito, ma'am, paano sila magpaalam at lumuwas na ng Leyte?
Wala man po, din man po sila nagsabi sa akin. Doon sa barangay po, sabi nila na kinabukasan uwi nga daw po sila.
And then ano po yung nadatnan po ninyo nung umuwi po kayo galing trabaho?
Yun po, wala na po yung mga gamit namin. Kapatid ko na po yung nagsabi kasi nung umalis po sila, tulog pa po yung kapatid ko. Bali yung bayaw ko, lumabas naman, pero wala man po silang sinabi. Nandiyan naman po yung bayaw ko, nagpakain sa mga manok. Wala man po silang sabi na uwi na kami, dali namin yung mga gamit. Wala po. Parang binantayan lang nila makapasok yung bayaw ko. Sabi nga po ng bayaw ko, hindi po niya na malaya na umalis na po pala sila kasi wala man pong ingay na naglakad sila, ganyan.
Ano-ano po yung mga gamit po na dinala po nila?
Hindi naman po yung mamahalin, ma'am, mga box na lagay ng damit namin, yung stove, electric fan, yung duyan ng anak ko, yung mga rice cooker, kutsara tinidor, kahit kutsara tinidor, kahit nga po tasa, dinala po nila.
Sige po, ngayon ma'am, magpunta na po tayo ng barangay para po kung sakali man maipatawag din po sila at magkausap po tayo ng harapan po. Ha, tara na ma'am.
Patulong lang po sana kung about sa pagpa-file po ng kaso. Kung pwede po, ma'am. Hindi lang naman po kasi ako yung naano po eh, pati po yung kapatid ko. Talagang magpa-file po siya sa kaso sa physical injury po.
Kung ako yung magbibigay ng payo sa'yo, Marie Chris, base dun sa naging problema nyo, ay siguro nagka-misunderstanding lang or miscommunication lang sa part ninyo. Since nga na nagkaharap na po sila dito sa barangay ay, at may blotter form din po tayo na naririto. Ngayon po ay bumalik po yung kanyang biyanan para po makipag-settle po sa problema na idinulog po ni Marie Chris sa Raffy Tulfo in Action po. Si nanay, no? Kaya pumunta siya ngayon dito para once and for all, maklose na din itong issue na to.
Naman sa nga ni ma'am nga, hindi ko alam eh. Bakit ganun, eh, inano kami ng magnakaw. Hindi naman kami nagnakaw. Nagpaalam ka naman kami nandun sa barangay. Paglabas namin, yun ang mga gamit dinala ko. Kasi yung bahay na nila, nina upahan kami naman nakatira. Ako naman ang nagbayad. Pag ano, renta, kurente. Dinala namin yun naman sa storage bag at saka yung sa gasol. Yun na hose at saka rice cooker kasi yan sabi yung anak ko sa buhay pa sa kanya daw kuno to. Yung anong yung sa gasol nga binili namin kasama ko. Yun ang dinala namin. Wala na yun. Inalimas, hindi yan pa na mayon ba magpalimas ng mga ninakaw daw namin. Hindi naman pwede ba magdala ng mga gamit sa anak ko, ma'am. Tapos, ano ang mga bata ko sa 30, bukas, mag 40 days na yan. Yun ang sabi ko, mag-usap-usap kami yung ano, asawa sa anak ko. Hindi naman kami magkausap kasi wala na kaming communication. Bigay ko na lang sa una lang na yung sabi na sa kapatid niya, hindi naman siya nagsabi. Yung kapatid man nag-ano niya nga, nakaw daw namin. Hindi naman nila inaano sa amin eh. Katong pag, ano, pag burol sa anak ko, yung ano, hindi man nila inaano magpagdasal. Yung pagdasal, sabi sa nang dadasal nga, wa po yung, wa po. <laughs> Ano nila, ma'am.
Makaduo lang ako sa, makalapit na ako sa bata, ma'am, pag magdadasal sila maghawak. Masakit sa amin, kami ang naano niya, kami pa ang siniraan niya, nagnakaw. Ay pakulong, sabi niya. Bakit niya pakulong? Ano naman yung malaki yung kasalanan ko? Pati pakulong.
Pero nanay, nung mga araw po na umalis po kayo sa inuupahan pong bahay nila Marie Chris, ipinaalam niyo po ba yung mga gamit sa kanya po mismo?
Wala sila, nagsirado sila, ma'am.
Bakit niyo po ba, nanay, kinuha po yung mga gamit?
Eh kasi nandyan kami nakatira. Akala ko sa amin na yan, kay kami naman ang upahan sa bahay yun. Kasi yung magamit niya, kinuha na niya yung ano sa kanya. Lipat na siya doon sa kay ate niya.
Ngayon, nanay, ano po yung rason po ninyo? Ba't nandito po kayo ngayon?
Bigay na lang namin yung gamit, dinala naman namin. Para walang gulo. Day, case. Ng bata, gusto ko nga makahawak ng bata, ayaw mo.
Ba't mo sinasabing ayaw, ma? Hindi naman.
Eh kasi doon kayo sa ano, eh, kaya di tayo malipat.
Siyempre, ma, saan po ba ako mapapaalala? Eh, siyempre sa parents ko. Sino po bang maalala sa akin? Na down na down na ako. Siyempre sa mga kapatid ko. Siyempre down na down din kayo, oh.
Nasira
Paano, sinong mag-aalalay sa akin? Saan ako? Alam mo na kapatid ko yung nag-aalaga.
Oo nga, kasi pag buhay pa si ano,
Oo nga, alam niyo na siya nag-aalaga sa anak ko, ma. O ba't anong sinasabi mo na, ba't nasa kanya yung bata? Malamang ma siya nag-aalaga.
siya na nga, kasi nandyan siya, kaya wala na yung anak ko, patay na.
Oo, kaya nga ba't sinasabi mong pinipigilan kitang hawakan yung anak ko?
Hindi kasi doon pa tayo sa bahay, kami doon kami sa kabila, kayo dito. Parang hindi na tayo makilala eh, hindi na kayo nagpapansin eh.
Oo, syempre. Ma, hindi mo masabing hindi mo pinapansin, ma, kasi nga, nagbibigay pa nga kami pagkain kahit sa totoo lang, ma, kayong unang hindi pumansin sa amin. Ngayon, nirerespeto ko kung ganun po yun.
Pera lang yun, ano.
Pero sinasabi nyo na hindi namin kayo pinapansin. Ma, alam nyo, ma, pag may binibili akong ulam, sinasabihan ko ate ko, ma, ate, bigyan mo sila, mama.
Oo, yan. Oo nga, kasi hindi ka siya nandyan sa amin.
Binibigyan ko yung pagkain, ba't sinasabi mong hindi kita pinapansin? Nagbibilis pa nga ako sa'yo minsan pag naabutan kita sa labas.
Hindi ka naman mag-una pa ako na sa'yo nga, saan kayo punta, day? O, yun na doon. O, yun, hindi ka mauna sa akin nga, sama, saan kaya nga?
Siyempre, ma, nasa loob ka ng bahay. Alangan pupuntahan pa kita dun sa...
Di magsalubong tayo, hindi naman tayo parang hindi na tayo kilala eh.
Sinasabi ko, ma, saan ka punta?
Sa nakikita ko po sa inyong dalawa ha, talagang miscommunication, misunderstanding lang.
Gusto ko magkausap lang naman.
Nakikita ko po sa inyong dalawa, sa mata ninyo na willing po kayo magkapatawaran eh. Nabiyuda siya, no, sa anak mo. Pareho lang kayong nawalan. Dapat nga kayong dalawa yung nagkakadamayan ngayon eh. Dahil pareho kayong nangungulila sa iisang tao. Meron kayong connection.
Yun lang kasi yung inaano ko, ma'am, kasi nung namatay yung asawa ko. Sinasabi ko nila lagi na sila lang, sila po yung namatayan. Bakit hindi po ba ako namatayan ng asawa, yung anak ko, hindi po ba namatayan ng ama? Kasi lagi nilang sinasabi sila pa daw namatayan sila, ginaganyan ko. Dahil lang sa pera, hindi pera yung inahabol ko kasi, ma'am. Yung inaano ko lang po, kasi yung sa anak ko. Pero, ewan ko, ba't galit to sila sa akin dahil ba nang ano ako sa pera. Hindi ko talaga hinahabol yun, ma'am eh. Yung ina ko, ma, ina ka, di ba? Ako, naging ina na ako. Ba't hinahayaan mo yung mga anak mo na ganunin nila ako, insulto nila ako. Kasi bobo daw ako. Ba't daw nakuha ko yung trabaho ko ngayon? Bobong bobo, sobrang bobo ko daw. Tanga ako. Hindi ako dapat tawaging asawa kasi hindi kami kasal. Boardmate lang kami. Ma, hindi sila nakainom nun. Sinabihan nila ako.
Oh. Nagulat ako eh.
Kaya yun ang patawarin, ma. Pero yung mga anak mo, hindi. Kasi sa ginawa nila sa akin, 3 months pa lang yung anak ko, ma. Alam mo bang nabinat ako? Kahit until now.
Pagpa-file ng case, hindi ko po iurong, ma'am. Yung sa mga anak po niya, yung sa nanakit ng kapatid ko.
Kay nanay, okay na kayo?
Si mama, bahala na po. Sa anak niya, hindi. Hindi ko talaga iuurong. Si mama naman talaga, wala naman kami problema ni mama. Yung inaano ko lang, ba't hinahayaan niya yung mga anak niya, ganun, ginaganunin ako. Dapat sana inisip niyo, andyan yung apo niyo. Natamaan si anak ko, tas anong sabi lang ng anak mo? Hindi ipagamot. Kung napuruhan yung anak ko, kung naano yung anak ko.
Ano po talaga ang desisyon niyo, ma'am?
Magpa-file po talaga ako ng case, ma'am.
Opo, nirerespeto po namin yun. Pero nanay, dala niyo po ang mga gamit po.
Nandyan, ma'am. Yun lang, ang storage bag lang hindi namin nadala kasi pwede naman kung bayaran, pabayaran, bayaran naman yung storage bag, maliit lang yan.
Iyan, ma'am, Marie Chris, pwede niyo pong ma-check kung sa inyo po talaga itong gamit na to, ma'am. Ano-ano po, ma'am Marie Chris, ang naandyan po sa gamit?
Electric fan po, stove, tsaka rice cooker po.
Okay na po.
Opo.
Lahat naman ito ay sa inyo po.
Opo.
O, punta sila sa bahay namin para makita yung apo ko. Willing naman kami magtanggap sa kaya kung punta siya sa amin. Kasi malapit lang yan, ano lang yan, bye-bye lang sa natirahan niya sa amin, hindang yan.
Patawarin mo ako kung alam ko na ano din ako. Pero yun nga, patawad.
Yan. Siyempre, apo niya yan eh, di ba? Oh, ay, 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 tumatas. Ay, la, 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 la. Ay, ang sarap naman. Ay, namiss niya yung Lola. Namiss niya si Lola. Namiss niya si Lola. Namiss niya si Lola. Ah, namiss. <laughs> Ayun po, no. Buti naman nagkasundo yung dalawang panig, no, between kay Nanay Lorna at kay Marie Chris. Kung ano naman yung assistance na kakailanganin po ng complainant ay ibibigay naman po ng barangay.
Ito po, isa po ito sa mga vital requirements needed para makapag-file po tayo ng complaint against sa mga taong gumawa sa atin ng labag sa batas. Kagaya sa'yo, sinaktan ka nila sa loob ng bahay mo, which ma-aggravate pa yon kasi sa loob ng bahay mo eh. Aggravating yon. Kung taga dito yung mga yon, dadaan kayo sa proseso, dadaan kayo sa barangay justice system. Pero hindi sila taga dito. So kahit under ng barangay justice system, yung mga violation of law na ginawa nila laban sa inyo, pwede na natin idiretso o mag-regular filing, didiretso na natin sa prosecutor's office. Hindi na natin kailangan maghintay ng certificate to file action from the barangay dahil hindi sila taga dito.
Ano po pwede namin sir, na nakita po ng anak ko kung ano yung ginawa nila dun sa amin nung panggugulo nila. Tapos nadamay din po yung pamangkin ko, sir.
I-assess natin ha, based kasi sa experience ko, kung ang pananakit o yung violation of law na ginawa ng isang tao ay hindi directly ginawa dyan sa mga bata. Hindi natin basta-basta maipa-file yung violation of RA 7610 since hindi talaga directly ginawa sa kanila. Kumbaga na witness lang nila yung pag-aaway ng mga matatanda, sasabihin natin na trauma, ipatingin natin sila sa doktor para ma-assess kung nagkaroon ba talaga sila ng trauma based dun sa mga nangyari o nakita nila.
Tapos ano po, sir, ano po yung pinagsasalitan po nila kami ng mga insulto na salita po?
O, pwede natin idagdag yun sa complaint natin. Kung pinagsabihan kayo ng nakakasirang puri, ilagay natin sa oral defamation. Kung may mga sinulat sila sa FB o kung ano man na sulat, libel. Basta sabihin nyo lang sa amin lahat ng facts, kung ano yung nangyari at kukuhanin natin dun sa facts lahat ng pupwede nating i-file na complaint laban dun sa mga taong nanakit sa'yo.
Maraming maraming salamat po kay Sir Raffy. Tapos sa inyo po, sa lahat po na tumulong po sa amin, maraming maraming salamat po.
Hello po, Idol Raffy.
Po, Idol Raffy, maraming salamat po sa tulong na.
Maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo. Kami po ay natugunan yung pangangailangan po namin. Maraming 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 salamat po talaga po. Sana po ay marami pa po kayong matulungan na katulad namin na nangangailangan. Maraming maraming salamat. God bless po.
Salamat po.
Salamat po.
Ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan, di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal.